Okay, for today's videos nga guys, ay meron tayong i-unbox na parcel. Ito yung topbox na para sa ating motor. So matagal ko na itong gustong i-orderin and ngayon nga, ito ating titingnan kung goods pa to o hindi. Itong topbox na to is makikita nyo na plastic lang siya. So hindi siya yung natural na alum. Pero kung titingnan nyo is parang matibay naman siya. Maganda dito is magaan. So kung feature niya is maganda naman. Yan. So meron din siya sa harapan na sandalan na yung foam. Malambot din yung foam niya kaya maganda rin sa gamitin. Hindi ko nga rin napansin na sa ilalim pala ng susian ng pindutan nito para mabuksan mo tong box na to. Kakahanap ko ng susi, hindi ko alam kung nasaan yung pala, nasa loob pala ng box. Then para magkaroon ko ng access sa loob, kailangan kong pindutin yung pindutan dito sa ilalim ng susian. Yan, makikita nyo guys, dito yung base ng ating topbox. Tapos, yung kanyang cover, then yung mga tornilyo. Then may apat dito na maliit na tornilyo para dito sa cover ng ating base ng ating topbox.
Nasa Saan? Nasa 2,000.
Yan, nandito yung susi. Yan. Dalawang susi na duplicate para dito sa ating topbox na to. So ito yung loob niya. Kung makikita nyo, maganda yung liner niya. And maganda rin tong lock niya. Pagkakalock niya maganda rin. Tapos itong pinaka-handle niya,
Ah,
para siyang alloy. Matigas siya, hindi siya yung plastic na na design lang. At itong mga cover niya sa gilid, maganda rin. Sa susunod, bibili tayo ng bag para dito. Paglalagyan natin yan sa ibabaw. May nabibili para dyan. Ilalagyan din natin yan. So ito yung liner niya guys. Ayan, leather na siya eh. Then meron siyang mga parang tawag dito, parang strap. Hindi ko alam kung tawag sa ganyan ano. Parang siya parang pandikit siya.
hmm.
So yung apat na gilid meron na siya. Hindi nga lang pantay-pantay yung pagkakalagay, pero okay naman kasi didikit pa rin naman siya.
Hindi pantay-pantay. Dikit naman.
So hindi siya magalaw kung tutusin.
So ito na nga guys, ikabit na natin sa ating motor. So una natin gagawin is tanggalin natin itong kanyang grab bar sa likod. Ito yung stock na grab bar ng ating motor. Ito yung click, sa click 150 ito mga boss ha. Yan, so may tatlong tornilyo lang yan. Tatanggalin lang natin yung tatlong tornilyo na yan. Tapos pag natanggalan natin yung tatlong tornilyo na yan, papalitan natin yan ng grab bar na may lagayan na ng bracket ng ating topbox. So ito na nga guys yung ating grab bar na may bracket na ng topbox. So ito yung ating kakabit ngayon dito sa ating motor. Honda Click 150 ah. So yan. So balik lang natin ulit yung tatlong tornilyo. Then ito yung base niya. Yan, kakabit na natin itong base. Medyo nahirapan ako rito kasi kailangan ko hanapin yung pinaka pwesto nitong base ng ating topbox dito sa ating grab bar. And ito na nga yung mga kanyang bracket sa ilalim. Hindi ko alam kung paano ko siya pwesto dahil nga hindi siya maabot yung tornilyo. Ngayon pwede naman pala siya na yung W lang na bracket ang gamitin dito sa ating base. Sa ganun, mas maabot yung tornilyo na nilalagay natin. And naiipit niya rin kagad yung pinaka bracket ng ating grab bar. Ngayon ikabitan natin tong ating cover ng ating base. Kagandahan dito ngayong cover na to is meron na siyang tornilyuhan. Yan, may apat na siya ng tornilyuhan, so hindi na siya basta-basta babaklas. Yung mga dating ganito kasi is mabilis makalas. Ngayon hindi na, kasi meron na siyang mga tornilyo na pwede natin ilagay para nakapix na tong ating cover ng ating base ng ating topbox. So apat na tornilyo lang yan. So pag okay na, ilagay na natin itong ating topbox. I-pwesto lang natin na maayos para siguradong hindi makakalas. Then yung sa likod, iikot nyo lang yung susian yan para mag-lock lang yung pinaka-lock niya dito sa likod. Yan, meron kasi pinaka ano yan. Yan, pag lock nyo lang yan. Yan, so okay na siya. I-lock na natin. So ngayon guys, i-check natin kung gaano nga ba kalaki yung capacity nitong ating topbox. So subukan muna natin siya sa half face na helmet. Lalagay natin siya dito sa loob. Tapos titingnan natin kung maluwag ba o hindi. Kung kakasya nga ba rito yung half face helmet. So kumuha muna ako rito ng half face helmet. Tapos ilalagay natin dito sa loob ng ating box. Ayan. So malaki ang space pa.
Pero tingin ko hindi nakakasya rito kung maglalagay ka pa ng isa pang half face helmet. So goods lang siguro ang isang half face helmet, tas ibang gamit na ilalagay mo. Sunod naman natin na ilalagay is yung full face helmet. Kadalasan kasi sa mga box is hindi kasya yung full face helmet. Tignan natin tong full face helmet kung kakasya ba rito sa ating box. So ayun nga, kasyang kasya yung full face helmet natin. Then may space pa rin. Ito ang kagandahan dito sa box na to. Tinesting na din natin dito guys kung komportable ba sa angkas yung sandalan nitong topbox natin. Yun nga, okay naman kung makikita nyo naman, hindi naman siya ganun kagalaw. And bagay, wala naman tayo yung angkas. <laughs> Kaya wala lang yung design na natin yan.